Pumunta kami sa Susong Dalaga. Cover na ulit. Oh, alam ko po ito nung bago pa ako mag-Manila. Bundok po ako kasi para lumayo yung mga lamok. Itong maganda sa bundok na to eh. Guys, oh. Yung mga nyog. Papahinga ako guys. Ito guys, may mga bunga na rin oh. Yan. Ito yung titibayin natin guys. Guys. Ito na guys oh. Nakuha ko nga tordan. Ayan guys, ito pala yung nakuha ko ngayon. Mga saging. Ayan, tsaka. Ayan po. Pumunta kami sa Susong Dalaga. Mahirap pa po talaga ang daan. Ayan oh. Hey guys. Makalsada pa po. Mapinis. Ito po yung daanan eh oh. Huh. Hingal na ba, Pens?
Ah!
Ano?
Hirap pa!
Ito po kasi oh, yung bulldozer hindi pa masyadong finish. Minsan pa lang po na nadaanan ng bulldozer. Kaya sa mga kinaukulan po, nananawagan po kami. <laughs> Ay ano.
Budgetan niyo pa ang aming barangay.
Budgetan nyo pa po ang aming barangay para makapag baba po kami ng aming mga produkto. Yun po yung aming service. Whew. Mes, boga mo to. Hindi pa po talaga kaya. Ito po yung binuldozer na papuntang Susong Dalaga kung tawagin dito sa barangay Dimabuno. Ayan po yung daanan oh. Dati po itong daan ng laging. Ayan. Minsan pa lang po na bulldozer eh, kaya marami pang kalat.
Kaya na ba yan dyan? Kaya na, mas kaya, mas okay ba dito na?
Tsaka may mga kanal-kanal na dinadaanan dati ng tubig. Kaya kailangan talagang masemento.
Wala nang one times bumibili ng
Ayan oh, pahinga muna saglit. Cover na ulit.
Okay naman basta ganitong patag-patag eh. Magaan eh. Pero pag mga medyo ahonin talagang hirap. Ayun oh. Marami kasing kalat guys. Tsaka malambot yung kalsada. Oop. Umangat fence. Ayan, gusto na bumalik nung kulong-kulong. Ito kasi nagpapahirap po, mga ganito. Hoy. Ah. Oh. Uy. Ay nga. Guys, laki na ng mga nyug ko. Isipin mo yun. Ayan, so kuha po tayo ng tubig sa sapa. Ay, maganda rito, may tubig sa sapa. Ayan, tara po kuha tayo ng tubig sa sapa. Makita niyo yung sapa rito sa may lupa na to. Ang ganda. Medyo masukal na rin to kasi bihirang-bihira po mapuntahan to. Medyo malayo lang po kasi ito sa ano, sa may baryo. Actually, ang mga halos mahigit isang oras po ang biyahe ay ang lakad. Pero ang kagandahan po dito ngayon ay kinakalsada na. Oh, yeah. Ayan po. <laughs> Ang daming bunga ng nyug ko guys. Ayan, nyug ni Kuya Iliboy yung aking bayaw. Ito naman yung nyug ko guys. Di ba? Sabi yan. May boundary kasi yan eh. Daming nalaglag na nyug oh. Hindi na nakukuha. Ayan. Mamaya kukuha natin yan guys. Ang dami no. Sukal na. May bunga pala yung saging ko. Mamaya may katabas-tabas din tayo dyan. Ang linis nung kay Renemar. So ito naman pong malinis na to. Sa aking pinsan din yan. Kay Renemar. Mar! Woo! Ano, walang tao. Ang daming kahoy oh. Ang ganda ng nyuga niya, linis.
Dito po yung sapa. Kuha tayo rito ng tubig. Marami pong suso yung sapa na to eh. Saan na yung salulo rito? Ba't wala na yung salulo? Gagawa muna ako ng salulo. Saglit. Ito na guys, nakagawa tayo ng <coughs> pag pwede natin pagsalukan ng tubig oh. Yan. Itong maganda sa bundok na to eh. Kalamig ng tubig. Ito guys oh. Maganda ng tubig kasi nag-ano siya. Naghahamog-hamog. Ayan oh. Kalamig ng tubig. Ayan yung mga nyugan ko guys oh. Yung mga nyug. Tatabasan muna natin. Tatabas muna tayo ngayong umaga. Yun. Tanghalian tapat na naman. Nagpapahinga ako guys. Dito ako sa aking nyugan. Ayan, nagtabas-tabas po ako. Nagsurog ako para lumayo yung mga lamok. Ito na po yung mga nyug ko. Isipin nyo yung 10 years ano. Sarili ko pong tanim to. Iba yung pakiramdam pag nakikita mo yung sarili mong tanim eh, no? Lalo pag nyug. Ang tagal mong hihintayin yan eh. Guys, may mga bunga-bunga na. Maganda yung mga nyug dito kasi maliliit pa pero grabe yung bunga. Tignan nyo po itong isa na to. So, tanim ko po ito. Ayan oh. Tignan nyo po kung gaano kakapal yung bunga nitong isang puno na to. Ayan oh, guys. <laughs> Ang kapal mamunga. Grabe, ang baba pati niya no. Kulang oh. <laughs> Abutin ko lang. Grabe, ang kapal ng bunga niya guys oh. Tumubo-tubo na oh. <laughs> Hindi na kasi nakukuha eh. Tapos ayun pala. Meron tayong kukuning tordan mamaya. Ay, hindi ko na-expect na may bunga pa dalawa yan guys oh. Saktuhan natin. Nagtabas-tabas ako. Ayan yung mga nyog. Grabe. Bago ko mag Manila, tinanim ko yung mga yan eh.
Malaki na nila, may bunga na rin yun dun oh. Tignan nyo. Diba? Dito pa lang sold na ako yung dadalhin ko mamaya. Magdadala kasi kami ng nyug eh. Buti lang ibenta. Sayang kasi nalaglag lang. Ang dami na nalaglag dun oh, sa baba. Grabe, ang kapal ng bunga itong isa na to. Alam nyo ba guys, tinanim ko tong ano na to. Tandang-tanda ko yan eh. Dala-dala ko yung ano niyan, yung tubuan o yung pinakang seedling ng nyug. Wala siyang kan, wala siyang bao. Yung pinakang puno-puno lang. Yun lang talaga, wala nang bao. Wala na yung pinakang nyug na gano'n, no. Pero isipin nyo, tumubo. Tapos lumaki yan, grabe yung bunga. <laughs> Tinalo niya pa yung ibang mga nyug dito. Dito muna tayo. Kain muna ako, tapos mamaya ako mag-harvest. Bunga tong avocado. Dito lang ako. Tinali ko tong duyan. Ganda. Ito guys, may mga bunga na rin oh. Dito ako sa taas. Doon ako sa baba kanina. Sinusunog ako kasi may mga ano dyan eh oh. Yung nangangagat, lumilipad. Sakit mangagat nun kaya sinunugan ko. Parang wala naman na sila. Ito, nung nakarang. Oh. Parang yun nangagat. Tapos na ako dito guys. Ito, basta may bunga na to. Pag ganun, pataas pa yan eh. Ito guys, tignan nyo. Nakikita ba? Ayan oh, may bunga siya oh. Di ba malaki-laki din? Alam niyo, ang tagal na nitong mga saging na to. Itong mga tordan. 10 taon na rin yan guys. Pero andyan pa rin, ano, nananatili. Ang galing. Namumunga pa. Mga pakinabangan pa. Normally kasi 3 taon lang yan eh, yung iba. Natutungro na, nagkakasakit. Pero ito nagulat ako. May mga namumunga pa. May titibayin niya tayo ron eh. Yan natin. Yan. Ito yung titibayin natin guys sa tordan no. Wakalain na may tordan pa rito. Ayun yung isa na natakpan, tapos ayun yung isa. Ah, di ba? Yan natin. Guys. Ito na guys oh. Nakuha ko nga tordan. Yan, malalaki pa oh. Di ba? <laughs> Nice pa rin.
Isipin mo yun, nakakuha pa ako ng tordan dito. <laughs> Grabe ano. Sagingan to dati talaga eh. Ayan guys. Ayan guys, yung nyug ko na isa. Oh. Pag dito tinignan sa baba, grabe. Ang daming bunga. Ayan oh. <laughs> Grabe. Yan, may bunga na rin eh. Oh. Isa. Yan, meron na rin oh. <laughs> Isa maliit. Ayun. Madami na yung namumunga. Hindi ko pa nalibot yung taas eh. Ayan guys, tignan nyo gaano kababa. Ito lang yung kamay ko. Sungkit-sungkit ko lang yung nyug. Ayun, nalaglag na. <laughs> Sobrang baba, no? Meron pa rito sa kabila. Sungkitin natin. Grabe, isang puno pa lang to. Isang dalahan ko na. Eh, may isa pa. Ayan guys, ito pala yung nakuha ko ngayon. <laughs> Mga saging. Ayan, tsaka nyog. Kunti lang kinuha ko guys, di ko kinuha lahat. Di ko kayang dalhin lahat. Yung saktuhan lang. <laughs> Ayan na. Uwi na tayo.
Huwag mo video eh.
Ito na. Ayan na si Pensa, no? Buti hanggang dito lang. Dati aabot kami sa Pretel. Sobrang bigat. Layo na nun. Si Pensa, no? Malakas, oh.
Lagi na yung
No guys, bababa na tayo. Ganda ng tanawin. Sige, at ako'y nakaalalay lang.
pag sinabi mong kalso pa isa.
<laughs>
Kalso pa.
Uy! Grabe. <laughs> Kalso, Pens. Sabi mo kalso, paano makakakalso? Katindi mo, Pens.
Grabe. Katindi mo ay.
Tumalon na doon. Gaga eh, tumalon ka eh. Ikaw nga papabigat.
<laughs> Ang bigat eh, parang ano eh.
Ha? Itali natin yan, pre.
Bagin lang yan, friends.
Daming tanim dito.
Sabi ko baka hindi kayanin ay. Grabe. Friends, birahin nyo na. Kaya lang ba?
Kaya
Yeah. Alright. Let's do this.
Magaling na kayo mo din. Ano ba yun?
Ha?
Ay, nakapreno pala.
Kapre. <laughs> Naawa ako sa motor. Grabe, Pens. Huwag mo lang iakyat rito ulit. <laughs> Parang ako nasasaktan ay.
Oo nga.
Grabe. Wala sana kung patag eh. Kung patag-patag na eh.
Ito lang nga ako sa kanan.
Mapahirap yung pakaldakaldabog siya eh.
Hindi na kumakapit yung preno sa harap.
Kaawa. Mahirapan, Pens, kahit may preno yan. Bitawan mo lang, Pens, primera. Uy. Putik na. Sige, Pens, diretso mo na.
Oo, pagtulog ko dito.
Diretso mo na.
Bakit ka na?
<laughs> Tara, gigil. Awa ko sa motor ah.
Doon, mamaya.
Ay, doon, kailangan doon ng ano.
Wala natin ng arbor.
Hilahin natin siya dapat. <laughs> Tara.